Sabi ko nga sa kanya, kami muna magjowa ngayon.
Ah, hindi, parang totoo naman.
One day challenge lang.
Ha? Ano ba?
Kaya bili mong ilis niyo, kay pare Frank.
Hmm. Um, alright na.
Ay.
May dilis.
Kain.
May asikado. Dahil huli oh. Ababa. Yeah, ah. Dalamon, dalamon. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning po sa inyong lahat mga katakbo, no? Yan, at vlog muna ulit tayo dito sa may tabing dagat. Tayo natin si Lobster King. Lumaot po si Lobster King ngayon. Medyo may kalbog ngayon, no? Medyo malaki-laki ngayon yung alon. Yung mga pukot. Wala nang kalaot ngayon kasi nga may alon. Pero marami naman dito mga katakbo na nagbabalila, no? Yung espada. Yan, no? Kalaot. Ewan ko kung si Parintolis nakalaot na yun. Nakalaot ata si Parintolis. Nag ano ata siya, nagtulingan. Yun, no? Doon lang sa gilid mga katakbo yung mga naglalambat. Oh. Wow. May natutulog dito sa tenta. May mga bisita. Sino ito?
Yo, nandiyan ang tatay.
Mga tulog pa sila.
Ay, nang ang aming ano, manager.
Manager nila, manager. Hello. Si S K, tulog pa. Mga bisita ito, taga Paranaque. <laughs> Mga bisita, taga Paranaque. Ha? Kaya mga taga Paranaque. <laughs> Hmm. Andito si Burluloy. Yan oh. Si Burluloy oh. Yo, what's up?
What's up?
<laughs>
May nakaibabaw din eh.
Hindi, poste yan ah.
Ha?
Pagkatayo ka ng poste, balon, magagawa kayong balon dyan.
Yung balon.
Lalako na sila oh.
Sipag ah. Ah.
Sino kasama mo dyan paggagawa ng balon?
Walang mag-isa.
Ikaw lang ah.
Hmm.
Aba, kaya mo yan.
Uy, may bisita ba?
Hmm.
Bisita.
Yan mga katakbo, may nadating na po oh. Ang Kuya Hino. Tatay ni Marikit. Ah, ang gabi. Ang dala pala ni Paring Dagol yung ano, kay Idol Japer na bangka, yung pastilan. Andito ngayon yung bangka ni Paring Dagol kasi nga may hangin malakas. Kasi nga maliit ito. Hindi pwede pag malakas ang alon at ano. Pinagamit muna siguro ni, ng ating Idol Japer Sniper yung pastilan. Oh.
Yan oh. Mga mababakaw na iba nandoon. Alright. Hmm. Walang huli mga katakbo no. Ang tatay ni Marikit. Yan, ah, tatay ni Niknik naman. Oh. Alright. Pulin, pulin. Ah. Hop.
Kaya wala ka siya.
Ah, ah.
Toksay yun lang, toksay.
Toksi la, toksi.
Wala huli.
<laughs>
Aray. Siyam. Aray.
Siyam na piraso.
Nine pieces.
Nine pieces. Oh. Nine pieces. Pero malalaki managal.
Okay, isda.
<laughs> Yo, magmatambok ka na lang. Oh. Dito na mga katakbo no. Kay parang tataw. Oh. <laughs> Yeah, puro banagan lang yan. <laughs> Wala isda yan. Aba, nasa kondisyon na. Yo, bilis oh. Bilis! Bilis, aba, aba, aba. Yo, yo. Oh, wala isda, wala isda. Bilis. Ay, mamatay. <laughs> Oh. <laughs> Alright. Puro banagan lang na huli pero yung iba wala. Ang mga huli. Kunti lang yung isda. Kapatid naman ni Kapain, tingnan natin kung may huli. Ah, puro banagan muna. Aba, dami banagan. Oo. Oh, oh, isda, isda. Aba, aba. Oh, ya, ya, alo, lalo, wala isda. <laughs> Oo. Yan yung mga katakbo dito, kagulo. <laughs> Ah, ah. Ay. <laughs> Madalawang basket naman ang dinali. <laughs> Narin natin. Ah, hindi pa, hindi pa. Dahil huli oh. Aba, aba. Ya, ah.
Dalamon, dalamon.
Ah, dalawang basket oh. Oh. Ah, ah. Oh.
Di ikaw naman.
Ah. Ah, ano? Oh. Yung isa oh, yung marilat.
Ito talaga yung kanino pasok.
<laughs> Ito masarap po. Itong tuksi kung tawagin. Oh, di ba? Ewan ko lang. Sa ibang bansa kaya meron ganito? Meron nito na. Hmm. Tawagin po yan dito, tuksi. Sarap po yan, adobo sa gata, kahit adobo lang. Maraming sili. Oh, ano ko sa lalabas yan. Oh. Oh, yan, nalabas na. Kadami rin naman nino. Oh. Ano ko sa nalabas na oh. <laughs> Lobster King wala pa. Ayan ang bakaw nila oh. Hmm.
Nag-isda yata si Dagi, malalaki.
Ano? Nag ano rin?
Malagan?
Banagan din.
Eh,
Mawa. Yan na mga katakbo no. Nakabakaw na tayo. Isa lamang pitik. Galing kay Buddy Tubal. Ah, sarap to. Malasa din yan. Alright. Ah. Ikaw kasi pag talaga ni Pisang Auto ya. Yan si Pisang Auto eh. Naglilinis. Naglalako na sila si Palos. Ako kare, pinakamasipag talaga. Lupit oh. Napakasipag ni Anthony Garcia. Oh. Yan po si Anthony Garcia. Napakasipag po na yan talaga oh. Oh. <laughs> Walang huli mga katakbo si Lobster King. Ang huli niya lang ay puro pating. Walang huli. Pang isda yung inano niya. Ah, kakainan sila dito. Walang huli kahit isa. Ayan eh, oh, are, ang huli. Paa ng manok. <laughs> Matambok. Tilapia. Sinaing na tulingan. Bale mga katakbo na, pumunta lang tayo ng bayan. Ah, may kinukuha lang si Carmina. Mami, hintayin na po kayo niya. Sakay na po. Yo, shout out sa inyo. Hello ma'am. Morning po. Ano, sakay mo na? Ah, namimili rin pala ang driver. <laughs> Ang maganda mga wallet dito, mura.
Hello, ma'am. Oh, panoodin nyo mamaya sa YouTube ha, ang mga kagandahan. Ano, hintay mo na rin, Julius. Ah.
Ay, masarap. Pero ang ganda no.
Ah.
Ganda nga niya.
Oh, di hintayin ah.
Madami tayong kailangan gastos.
Namimili sila dito ng mga wallet. Kasi hindi marami sila napasko nung Pasko kaya oh, hintayin nyo na si Mapalais. Ah. Oh, bibili lang. Bye-bye. Waiting pa rin natin si Carmina dito, no. Andun pa rin sila sa loob. Kaso against the light. Ayan, at hihintay pa rin tayo. May mga viewers pala dahil dito, makatakbo yan si Sir. Yes, sir.
Taga Manila.
<laughs> Shout out po. <laughs> Galing pa Manila pala si Sir.
At si Idol Japer.
<laughs> Nasa Bucana po. <laughs> Ano ang pangalan niya, sir?
Darwin.
Arwin po.
Darwin.
Ah, Darwin yan. Shout out kay Sir Darwin. Kasi sa Cebuana pala siya nagtatrabaho. Galing pa siya Manila. So, nakarating siya dito sa atin sa Nasugbu, no? Sa bayan. Yan, shout out kay Sir. Natuwa naman yung mga viewers natin, no? At yun, at sa kahit sa papanong lugar, sa lugar o makita tayo basta sa World Family. Yan, ano rin ang ating Idol Japer Sniper yan. Alright. <laughs> Ito rin si Sir, oh. Again sa lights. Huh. Tara, okay na. Okay na. Sir, thank you. Una ako eh. Let's go, let's go. Sa Cebuana pala si Sir, no? Aba, manager. Manager pala si Sir sa Cebuana. Shout out kay Sir Darwin. Punta muna tayo dito, no, mga takbo sa C M B. Yan, at uh, arkila si Carmina nang gagamitin ni Felicity sa kasal ni Jigsaw na yun niya. Mag-aanak din yung ating konsehal Anthony sa kasal. Yan, ito yung mga arkilahan ng gown. Ah, ganda yan. Mm. Yung ginagawa nila. Oh, P C.
Gagaw ako.
<laughs> Mm.
Tata. Tatahi daw po natin sa
Alright.
Ikot ikaw din naman siya.
Talikod, P C.
Diyan ka na.
At susukatan na.
Diyan na, huwag malikot. Naka-vlog pa ata yan.
Oh. Para makita ng makita, makita ng lola niya.
Naka-vlog ba naman?
Oh, wow, sexy. <laughs>
Sari-sari.
Eh.
Abi, may gusto sa akin.
Ba, twenty-two, twenty.
Ha? Bakit ganyan sa akin?
Oh.
Ha? Bakit ganyan?
twenty-two. Ah.
Armhole pa nito.
Bali po ang kinalabasan ay. Yaw, may anghit, may anghit yan.
Bunso. Bunso.
<laughs>
Wala rin naman kalikot.
Ang ganda. Ano ba? nine o ten?
No.
ten.
<laughs> May baka may anghit yan.
ten. Hmm, yun naman.
Hmm.
Oo, oo, oo. Ang haba na rin, ate.
Hmm. G's, twenty-two, twenty, twenty-two, G's.
Five.
Ay, ang dami pa palang sinusukatan dyan, oh.
Saan lang?
Kala ko baywang at ano lang.
Bunso, ayos ng paa.
Tuwid, tuwid, bebe.
Hmm. Yo.
eleven.
Hmm. Alright. <laughs>
thirty-four and a half ang haba.
Alright, yung mga katakbo, no? At nasukatan na si Felicity ng gown niya. Kailangan ko kunin yan bukas.
Seven.
Ah, sa January seven kukunin. Balik na ulit tayo ng Bucana. Yo mga katakbo, no? At nakabalik na tayo. Nandito na ulit po tayo sa Bucana. Siyempre kakain muna tayo. At tanghali na. Kailangan natin si Carmina. Pesi! <laughs> Ito yung ulam natin, no? Matambok na isda. Tsaka yung bakaw natin kanina na, ayan, pitik. May gulay din tayo, ginisa. Tambay muna ulit tayo dito ng mga katakbo. Kaya mga nagtataytay sila dito. May huli si Barakat.
Hindi namin alam.
Hmm. Manager wala pa, no. Ano, mga nagtulingan si Parin Tolits, may sampung kilo yung huli na tulingan. Ito muna tayo dito. Magkakainan sila dito. Wow, sarap ng ulam.
Ay.
Alright na.
Ano naman?
May dilis.
Kain.
May asikado. Oh.
Ay, magpatong mo din nga mo din. One, two, three,
May itlog pa, sari-sari ulam nila, oh.
Kain na.
Okay. Oh. Ito po yung dalaga.
Hmm?
Oh.
Ayos ka.
<laughs> Si Korina Sanchez.
Ibang Santos God.
<laughs> May huli sa Barakat.
Wala, bibili nga sana kami.
Ah, wala. Hindi kay Pare Tolis bumili kanina.
Pero hindi inabot eh. Saan kayo magtanda?
May huli ba si Tolits?
May siyam na kilo. Yan, at nandito ang ating mga idol.
Alright.
Ah, ang mga...
Bibigay na to sa akin.
Ha?
Bibigay na.
Aba!
Opo.
Maligo.
Bagay pala kayong dalawa dyan eh.
Oo nga, teka lang.
Mm.
Basta lang ako.
Ah.
Pan-thumbnail.
Ayan. <laughs> Ito yung kitang ni Lobster King. Walang huli kahapon yung pamalaki. Yung nilalaot ni na idol. Ah. Malakas makakatakbo ng hangin, no? Ano? Pero marami naman nakalaot. Ah.
Nag, ano ulit ngayon na, nagdadagsarin ngayon ng tulingan.
Ha?
Asik ako.
Uy. Aba, si
Baka magtitinda.
Ano?
Kakulog ba yun?
Titinda yan?
Ah, titinda sila.
Ganun.
Bangka ni Tatay Tatsuki.
Baka naman ng ano yun. Oh, kala ko sa hangin.
Lakas ng hangin, no? Bilis.
Tama naman, pag kayo ng bangka eh.
Ha?
<laughs> Pag kayo ng bangka.
Lakas nga.
Ay, pauwi.
Hmm?
Baka pauwi sa kanila.
Hindi, naglalako yan. Kasama si...
May mga namukot din dito mga takbo.
Kasama yan.
Sina Parang Tolits. Namukot. Yung sinasamahan natin doon kina Jerome. Hindi na ata nakahulog ngayon.
Ah.
Tambay pa rin kami dito mga katakbo, no?
Maya-maya pa.
Habang naghihintay tayo ng mga lumaot. Ayan, at dito kasama pa rin natin si Matepo.
Right!
Yan, ang ating direktor.
Mamasahe mo, mamasahe muna kayo.
Sineset na yung kanyang solar clip.
Naman.
Ang gagawan daw ng paraan ni Matepo.
Paano gagawin?
Anong ano yan?
Bubutasin ko siya dito.
On large original nga pala to.
Original to eh.
Oh.
Mahal to, libo.
Ayan ang tatak niya.
Nasa anim na libo to sa S M na.
Di ko lang alam. Hinarang ko, hinarang ko lang yan.
Katulad ng kay ano, yung kay, ang pangalan nun. Nakita ko ng aking ano. Kay Sirit na.
Dito ko siya yan, oh. Ito, ito, lalagay ko dito.
Kabunoto, ang pangalan na on.
Ganyan.
Meron nito si Katuba tsaka si ano, si
Tatanggalin ko yung ano.
Ah. Aray, ginag alam mo ba, are?
Idol Ramlo.
Alam ko ito eh.
Ganun, ganun yan din yan.
Ito.
Ganto rin.
Are, are ito ginagamit pag magagawa ng bahay level hose.
Oo nga eh, may pang level host nga to eh, oh.
Mm.
May level ba?
Oh, yan na oh.
Ay, ari naman din eh. Ano ba yun?
Hindi, iba, maliit kasi ito. Maliit lang siya. Ganto rin siya, maliit. Kinuha ko lang siya.
Eh, paano tayo maglalay? Wala tayo.
Kaya gagawa ko nga ng paraan ito para may lagay ko dito.
Itali na lang natin.
Mga talian niya muna din eh para makapag ano.
Kaya nga. Para makapag-live tayo.
Ay, puputol muna tayo.
Ah, ah.
<laughs> Palaki naman ng ano.
Ay, pwede ba
Dapat
Are,
yan?
manipis lang.
daway.
Manipis lang. Palaki.
Oh.
Ayan, ayan, nasa paa mo.
Manipis. Dapat manipis.
Ayaw, ayaw no. Hindi ba? Ayan, pwede na yan.
Ito na. Baliktad, baliktad.
Oh.
Ay, tama.
Tama.
Oh, sweet ah.
<laughs> Ari lagi na.
Daw.
Sweet daw.
<laughs>
Baka magkamala ng jowa, hindi kami magka-jowa, hindi kami magjowa.
Oh. Totoo po yan, magjowa. Kunyari lamang po, tinatago lang nila sa social media.
Hindi. Hindi.
Pero malalaman nyo po yung pasabog ng dalawang yan.
<laughs>
<laughs> Nakaw.
Ay!
<laughs>
Solar clip. Solar clip ano.
Oo. Andito kami.
<laughs>
Kaya magla-live,
Tambay pa rin kami.
Talaga namang
magla-live.
Ah, magla-live ka ba?
nagbabantay sa Magla-live kami.
Oo nga, mag-live ka.
Hindi ako magla-live.
Baka madis baka madidiscover eh.
Baka magdi-discover ito mag-boyfriend at mag-jowa.
Magjowa. Sabi, sabi ko nga sa kanya, kami muna magjowa ngayon.
Oo nga. Hindi, parang totoo naman.
Jowa.
One day challenge lang.
Ha? Ano one day challenge? Kayo na talaga.
One day challenge! Huwag ka pala desisyon.
Uh-huh.
<laughs> Asing ko ngayon, asing ko.
Kayong dalawa na talaga. Yan, oh, live nga ikaw, Marjorie, dyan, oh.
Ano mag-aare?
Wala nga eh.
Alright.
Wala yung pinakano dito. Ito, saan ba yun? Ito yun.
Oh, nagawa ng paraan. Kailangan tatali, tatalian lamang yan, oh.
Diba?
Yo, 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 yo,
<laughs>
Hindi, daw, hindi daw.
yo, yo, yo.
Oo.
Oh. Tapos dito ilagay ang cellphone.
Okay na. Yan.
Oh, kasi magla-live sila mga katakbo ngayon.
Manood kayo, manood kayo doon kayo sa live ni Marjorie.
Nasabi ko kay Mate.
Mm.
Ah, picture tayong tatlo.
Thumbnail.
Oh.
Thumbnail, thumbnail, thumbnail.
Ay!
Ah, ano eh?
Thumbnail.
Wow! Oh, tansi lang ang kasabi na eh.
Pantay na natin yan, pantay na.
Tamsi la, tan, tansi lang ang katapat na yan.
Wala eh, yan muna. <laughs>
Sabi ko sa inyo eh, tansi lang ang katapat na yan eh.
Oo, oh, paano mo, paano mo ngayon ni, ano yan?
Mm.
Dito.
Oh. <laughs>
Oh, yan muna, tansi-tansi muna eh, wala eh.
Ang tripod, datitanse.
Ang tripod. Mahiwagang tripod.
Oh, nagigigil yun, nagigigil yun.
Oh, wag mo namang ano eh, baka...
<laughs>
Ah. Ah, cellphone, try, try cellphone.
Tingin na, tingin daw, tingin daw. Hindi magpipicture pa.
Ginigigil mo ko eh. Eh, isa pang tali, isang buhod. Dadala pa yun eh.
Yan, nagawa na ng paraan.
Yan.
Hmm.
Oh. Yan na.
Aba.
Oh, di ba?
Ayos.
Oh.
<laughs>
Ipit, ipit cellphone.
Lang, ang cellphone ko ba?
Hawakan mo ito, hawakan mo. Hawakan mo.
Hmm.
Baka tumalsik.
Alisin na nga natin itong case ko.
Ang baba na.
Yan, aalisin mo talaga yan case. Kakalipagong naman yan. Hmm.
Tama mo siya.
Yan,
Banda rito, banda.
Yan!
oh, di ba? Oh. Yan, okay na siya, no?
O yan. Pwede na.
Wait lang, picture mo tayong tatlo.
Oh, pwede na. Oh, sa Infinix pala ang cellphone mo.
Lights, camera, action.
Maganda ba camera niyan?
Mm.
Buo. Oh. Wala, wala sa atin.
Ayos.
Ayos na.
Hindi ko yung
Na, magla-live na sila. At nakapaligo na tayo. Yan, uh, tatay-tay pa rin si Lobster King dito. Tatay Tatsi ang dalawa. Dito. Bangkang malaki. Tahan natin dito si Pare Miguel.
Oy! Shh! Ulit! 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 Maya, alalayan kita. Tayo dito kay... Oh. Oo. <laughs> Out.
Shout out!
<laughs> Pare, ano ang balita? Yung sagwan daw, Bayram.
Putol.
Ha?
Ayusin ko rin. Ay, ay, ang putol. Wala wala putol.
Nasaan ka putol? Ay, are.
Papa ko ako mamaya.
Ay, yung uh,
Dali na
ito yung sagwan ni Idol na putol. Gato na. Hindi kaya inupuan? Hindi. Mga bisita. Naglako si pare Michael kanina. Ito yung clamshell. Yan o. Clamshell. Kala kasi wala natin makatakbo mamaya kung makaka laot ang mga maglalobster. Ang oras kaya alis mamaya? Shouty. Anong oras kaya alis? Ah. Alas singko.
Singko, di lumalag ngayon.
Ano bang oras ka umalis kanina?
Alas kwatro.
Aba, may ano pala, ano, ano, ano ba? Bagay, pwede, pwede pa naman ako magusong mamaya. Alas kwatro pa pala naman.
Ah, eh, kailangan mga three thirty. Ah,
Kaaga naman, three thirty, nandini na ako. <laughs>
ah, eh, ano, alas kwatro pa.
Ay, lalaot, lalaot din ng ina imo.
Eh, three thirty kailangan na tubig na.
Ah.
Eh, sa dami ni Papa mga yan. Oh.
Eh, kayo, kayo lalalaot?
Lala subit, ano ba?
Ah, lalabas din ako yun, eh.
Oh. Eh, ano?
Lalabas din pala magkapatid si Pareng Tolit saka si Kuya Ube, tapos si Nado, asawa ni Prosin.
Bigyan mo na yan.
Sabi ko sa'yo, wag mong pabakasin eh, magagayanan eh. Huh. Ikaw, dulas na dulas eh, oh. Kaya, inisugla natin ng mga katakbo itong bangka ni Pareng Tolit. Sigawa nga malalaki yung alon. Baka mamaya, pagtulog, pagising ng madaling araw, lalaot pa naman sila.
Huwag na ako rin.
Wala nang bangka. Marami kasi mga katakbo dito, yung mga nagbabangka, biglang laki ng tubig, nadadala. Ano, kita nyo naman yung alon, no, lalaki. Ha? Paano naman?
Kabila. Kabila.
Di na eh.
Kabila. Ay,
Taas, taas.
Kaya bili mong ilising niya, pare pre.
wala, palit lang yun.
Hmm.
Salamat.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre, isang shoutout niya pala dyan kay Sir Willie Leriosa ng Cavite yan sa may ano po yan. Yung tumawag po sa vlog ko nung kami po ay nasa Sita, Italia. Yan, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa suporta. Syempre, kay Maring May Santos Vlog, kay Paring Eric J. Corpo, sa lahat po ng bumubuo ng Team Soward Chongkey The Another. Yeah, maraming maraming salamat po rin sa suporta sa Team U S A, sa Team Pula, sa Kartero ng Shuttle, kay Sir Jess, kay Sir Gado. Maraming maraming salamat po sa suporta po. Ayan, at sa mga silent viewers, thank you so much sa inyong lahat. At lagi po kayo mag-iingat. Magkita-kita po tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.